I'm just trying to write you a song. The sun is going down. I am getting.
Saan nga to? <laughs>
Tiaong Bacood po, Guiguinto.
Okay, sa Tiaong Bacood, Guiguinto. Nagba-vlog kasi ako, kuya, kaya binablog ko yung pag-towing. <laughs> Opo, sa pangalan po,
Ah, vlogger po pala kayo. Aldesis po.
Oh, siya sa LD Jesus, dito kami sa kanila kasi dito nasira yung ano, matagal na rin kami guys ng isang sasakyan nga pala. Kasi yung nakaraan, nadisgrasya dito kaya ayun, hinihintay na lang namin yung truck na magto-towing. Gabi na, katatapos lang ng bagyo. Ang lamig, umuulan pa guys sa labas, ayan oh. Ayan guys, umuulan pa. Umuulan pa sa labas. Ayun yung isang sasakyan, hinihintay pa namin yung magto-towing. Ang lamig-lamig guys. Ayan pa. Wala akong face mask. Wala akong face mask there.
Ayan, ayan guys, kung mapapansin niyo kasi yung puno na yan, ano na yun eh, yung malaking puno na yan, may ano yan, yung ano na yan, ano siya, tumagilid na siya, na mabubuhay. Kaya kahit gabi, pinilit naming magpatuwing. Ayan. At saka, ayan yung sisimula na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, tinatali na yung sa, nilalagyan na yung sa unahan ng sasakyan para maano na siya pataas. Ayan guys, sa unahan kasi na yan, kung mapapansin nyo, sa bagay, hindi ko masyado siyang nakunan. Ano siya, mataas na yung tubig dyan. Lalo sa dinaanan namin ako, sobrang ano na nga tubig. Tapos buti na lang pala, ano, depende pa pala sa pagpatuwing kung magkano yung babayaran nila. Sa Petron kasi medyo may kamahalan. Sa Petron, pag meron kang card, 12,000 siya. Less pa yung card mo na 4,000 ata, ganun. Tapos 12,000. Kaya may kamahalan. Depende naman siya kasi makakahanap ka din ng may 8,000, 9,000.
Salamat mababait nila. Thank you pala sa <laughs> ginabi na kami kasi ano, katatapos lang ng bagyo.
Tapos, kami buti na lang ano, meron galing sa doon mismo siya, nagtuwing na din kaya pauwi na siya kaya nakuha namin siyang 6,500.
Oo nga eh. Oo no, naku.
Yun.
Buti na lang pala hindi nabuwal yung puno na yan.
Kaya ganun.
Kung nabuwal sana ang puno na yan, ay nako.
Kaya hanap-hanap din pag may time kasi hindi pare-pareho yung presyo nila.
Diba?
So, ayan sila, oh, magkakalutkot-kalutkot pa nag.
Umuulan pa, wala pa tayong payong. Ayan po.
Madam, oh.
Ay! Ang bait.
Sige po.
<laughs> Thank you po.
Sandali lang naman po yan. Pagka ganyan po eh.
Thank you. Ang bait niya, ang bait niya, ang bait ni ano. Thank you. Ayan.
Ayan, nagtulong-tulong na sila. <laughs>
Ayan. Hindi pa nakasampa ng maayos kaya ayan. Nagtulong na yung mga kasama. Tinulong-tulungan na siya para makasampa ng maayos. Ayan, tapos na rin. Salamat pala sa mga nagtulong. Kung mapapanood nyo to, salamat pala sa inyo. Ayan, kasi yung iba mga ano lang yun, yung mga nakikiusyoso lang yan.
Thank you po sa inyo. <laughs>
Tapos, mga tumulong din.
Ayan, tapos na.
Thanks pala kuya sa pagbigay sa akin ng payong kahit umuulan.
Tapos na. Ilang tagal-tagal lang din pag...
Ay, umuulan kasi binigyan mo ako ng payong. Thank you pala.
Ay, tapos na rin.
Kaway-kaway naman kayo, guys! <laughs>
Tapos sa ano, Quezon Avenue.
Okay, may dilim-dilim na nga eh.
Kung ayos lang, cowboy na lang tayo para... Ah, sige. Balik ko lang sandali para dito. Paano? May dala ka bang pera dyan?
Dito naman, hinatid na namin yung ano, sa shop yung sasakyan. Sasakyan ng ano yan, puro lang siya BM talaga yung mga sasakyan dyan. Hinatid siya namin kahit ano, ayan, anong oras na yan guys? Binababa na siya.